So ayan, magandang magandang buhay. Tayo ngayon ay April 13, 2025. Ako po ay nag-video para mag-update po at magpasalamat ng bonggang-bonggang pasalamat po sa mga nagbigay ng tulong kay Ate Dian. I-mention ko po yung mga pangalan without amount na lang kasi alam naman ninyo kung magkano yung amount. Okay, so una ako mag isa-isahing i-mention sa mga taong tumulong. So ayan po, kahapon, April 12, 2025, nabisita na po namin si Ate Dian, na yung naging nananayan ko dito sa bansang Kuwait. At ang kasama ko si Ate Ann, si Ate Marlene, at saka si Bunso. So ayan po, yung nakita kami ni Ate Dian, alam mo yung mangluha-luha yung mata niya. Yung kasi actually hindi niya expect na kami mismo ang makikita niya dun kung saan siya na confine. So, ayan po, masakit man tingnan kung anong kalagayan niya ngayon, pero hindi man talaga natin alam kung ano yung mga bawat segundo na mangyayari sa ating buhay. So, ayan po, ang realization lang kasi talaga, ang dami na ring mga naging kaibigan ko, naging kakilala kong nagkasakit hanggang ayun na namatay. Sa totoo lang po, kagaya ni Ate Dian, masakit kasi po kinukumusta ko kung sa about sa anak niya, kung ano ba, eh, yun na nga, pasensya na, hindi man kita lubos na kilala yung anak ni Ate Dian, hindi ko nang i-mention kung anong pangalan mo po. Pero sana man lang kung anong mayroong hindi ninyo pagkakaintindihan, normal talaga yan kasi syempre, kaming mga OFW kasi, maiyak na ako. Anong tawag nito? Kagaya nga kang Ate Dian, ni hi ni hoy daw talaga. Walang nangumusta sa kanya na kumusta na yung kalagayan niya. So, sabi ko sa pinayuhan namin siya na wag na niyang isipin yun. Ang anuhin niya ngayon, mag-focus niya ngayon na mag-strong siya na mauwi siya ng maayos kasi yun na nga, cancer stage 4 siya. So, sana man lang, hindi pa huli ang lahat na makausap mo yung nanay mo na hanggang ngayon umaasa siya na sa simpleng hi mo ay makumusta mo man lang siya. Kasi Hindi namin alam kung ano ring hindi nyo pagkakaintindihan, pero tandaan mo yan. Tandaan nyo, mga anak, na kahit anong mangyari, hindi man naging perfecto ang pagiging magulang namin sa inyo, pero mahal na mahal namin kayo. Okay? So, ayan po, sana po, isa po rin po akong naghangad. Sana mabasa mo yung, ano, message po kita pala. Nag-message ako sa'yo. Nagawa ko ng video na kasama ko yung nanay mo. Kamustahin mo po siya. Para po magkaroon pa siya ng yung lakas ng loob na labanan niya kung anong naging karamdaman niya ngayon. Kasi support lang ng pangungumusta, laking bagay po yun. Kasi ako, nakaranas din ako ditong na hospital sa Kuwait na tatlong beses talagang mag-self-pity ka kasi ano eh, feeling mo mag-isa ka lang. Marami kang mga kaibigan, pero syempre hindi mo natin maano yan kasi may mga trabaho. Kasi isa din yan sa payo ko kang Ate Dayan. At thank you din pala sa nadatnan ko kahapon, namin kahapon. Pangalan niya Cecil. Oh, Cecil. Talagang nakita ko kung gaano mo kasikaso si Ate Dayan. Thank you talaga dyan kahit may kasama ka pang anak kahapon. Pero ayan, thank you din talaga sa'yo. At saka yun na nga, no. So, ano lang, nakakataba din pala ng puso. Kasi matagal na po nila akong inutusan noon-noon pa, yung ang iba hindi pa nag-for good na, ayun, "Juliet, gawa ka nga ng group, gawa ka ng messenger na tayo lahat ng mga taga-Sears is mag-ano, magkaroon daw ng bonding." Pero ewan ko ba, parang <laughs> hindi, parang nawala lang yun sa isip ko. Pero yung about na nga dito kay Ate Dayan, talagang, ayun, nakagawa ako ng group sa ano namin, ito sa Messenger. At ayun po, nakakataba po ng puso kasi hindi ko na kayo kilala kung sino yung mga baguhan. Kasi mga nakilala ko lang yung mga time na ako ay nasa Sears. Okay, pero kahit ganun pa man, thank you talaga sa inyo. Thank you, thank you. Nakakataba ng puso. Actually po, as of now, cash on hand na po yung pera na naiabot ninyo sa akin, naibigay niyo sa akin. At doon kay Bunso, ano na po siya, 162 KD. Tapos may kukunin pa ako. Basta yung nasa kamay ko ngayon is ano na siya lahat, 162 KD kasama kay Bunso na 10 KD. So nakalikom na po tayo ng 162 KD. Malaking bagay po, di po ba? Napakasarap po sa puso na ikaw yung nagbigay sa taong nangangailangan kaysa yung ikaw ang bigyan sa ganong sitwasyon. Kaya nga po yung may magsabi sa akin niya, "Okay lang ba?" Nako, kahit ruba dinar, kahit 100 fils pa yan, kung malikom yan, hindi po mabuo ang half KD ang ruba dinar kung wala po yung fils. Tandaan ninyo po yan. Kaya bawat sentimo po ay napakalaking value po.
So, yung nakakataba po talaga ng puso. Ayan o, nakalikom na tayo ng 162. At sinabi ko na rin yan kang Ate Dayan, na ayan po ang mga taga Sears, nagbibigay at kahit yung mga itong kasama ko rin sa bahay, yung kasama ko sa trabaho. Kaya alam mong umano yung luha niya kasi ganun talaga. Kumbaga, ang importante po, nakatulong tayo. So, ayan po, i-mention ko na, ito na, oh, ang nakasulat dito is, let's share support to Ate Dayan. So, ayan po, hindi ko na lang po i-mention kung mga magkano ang amount. Kasi alam naman natin na ilan din, magkano yung binigay. Basta inform ko lang kayo, ang total amount na nasa akin ngayon is 162. 162, okay? So, transparent tayo, nasa group yon. Inano ko, minention ko lahat kung sino yung mga nakabigay. Okay, so pangalanan ko lang si Ate Ann. Ate Ann, kasama ko siya sa bahay. Si Michelle Kasgar Aloretnom. Ayan, si Maribit Kaayon. And of course, by myself, si Ima Hermogino, si Jennifer Bacan, si Casey Reyes, si Bergado Monlowes, si Pinky 1, si Pinky 2, si Melody, si Princess Amira, si Shaila, si Grace B, si Annabel, si Vea, si Aina Aina, si Valentine Dinado. Pasensya na kung paano ko basahin tong mga ano ninyo, no? Si Dishirel, si Bing Pangit Rugaya. Ayan, si Pangit Rugaya. Ayan, si Madam Tess de la Vega, si Beverly Basilisco, si Maria Karen, si Chel Dingan Gahiton, Chel Dingan Gahiton, tama ba ito? Si Nemi Soriano, at saka si Jinly Alulog. So, ayan po, 27 katao, ang nasa listahan is 27 katao po. At nakalikom na po tayo ng halagang 162. So, patuloy po tayo. Wala pong ano, yung may nag-message sa akin na itong katapusan daw, makapaghabol siyang magbigay. Wala po yung problema kasi naitanong ko nga pala sa si Ate Dayan, inshallah, hopefully by ano, sinabi niya May 15 ay makauwi na siya. Kaya sana po makauwi na talaga siya na hindi natin talaga alam kung anong mangyayari. Basta kay, yun na nga po, hindi maganda ang kalagayan niya ngayon. But thanks God, sana maging, ang ano lang talaga namin is maiuwi siya ng Pinas. Kasi nakakasakit po sa dibdib. Last month lang din po, kasamahan namin sa trabaho. Breast cancer naman yun siya. Kaya talagang naiyak ako kasi yun nga, namatay din po siya at dito siya nilibing. So, kaya talagang inano namin sa Ate Dian nga, uwi ka na. Oo nga, mahirap din talaga ang panggamot natin doon sa Pinas, ang mamahal, ang ano, pero iba pa rin pag andun tayo sa pamilya. May kapatid naman daw siya doon na talagang close daw niya yon. Kaya sana Ate Dian, get well soon. <laughs> Namimiss ko yung ngiti mo. Ayan. So ayan po. Sa mga nais pa pong maghabol ng tulong kay Ate Dian, kahit maliit na barya man yan, wag kayo pong mahiya. Laking tulong po. Tandaan ninyo, mas maganda po yung tayo ang nagbigay, hindi itong tayo ang binigyan ng ganong sitwasyon. Kaya sana po, spread the love. So, ayan. Maraming maraming salamat. Ako po ito ang inyong lingkod, si Chubby Juliet. So, ayan, maraming salamat din po sa tiwala ninyo na ako ang nangolekta sa, yun na nga, sa pera para kay Ate Dian. So, ayan po, God bless us all at continue to spread the love.